Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out. Isang pinagpalang umaga na medyo matindi na naman ang init. Time check is 7:42. Pero ayan na at nag-uumpisa ng yung init. Medyo matingkad ngayon. So sa ngayon mga kabisay, ngayon pa lang ako mag-uumpisang magdilig dahil katatapos lang mag-harvest at siguro mapapanood nyo rin yun mamaya. At medyo komplikado yung pag-harvest ko kanina mga kabisay dahil medyo na-late na naman ako. Hindi pa ako tapos mag prepare ng aking mga pinamitas eh naandyan na yung bibili at <laughs> hinakot na nila, sila na ang nagtimbang doon. So thanks God at tinulungan nila ako. So napadali. So ngayon magdidilig naman ako. Kaya tinanghali ako ng pag-uumpisa magdilig mga kabisay dahil nag-harvest muna ako kanina, mga alas 4:30 ako nag-start at medyo madilim-dilim pa. Hindi ko nga alam kung anong itsura ng aking vlog dahil mumukat-mukat pa ako eh. <laughs> So sa ngayon mga kabisay, nakaprepare na ang aking hose at naandito ang aking balding gagamitin. May hose ako mga kabisay pero babaldi-baldihin ko dahil medyo mas madali ang baldi-baldihin kaysa anong tawag dito? Hose ang gamitin. Ang hose kasi mag-iintay ka pang mapuno yung puno ng halaman. Pero ang tabo, isahan lang. So, samahan niyo ako mga kabisay. At magdidilig tayo. Ayan, nakaready na ang aking hose at umaagas na ito mga kabisay. Napaandar ko na ito doon. At ayan, ganyang kabagal ang ating hose. Pag ang hose ang ginamit, oh, ang bagal. Bago mapuno ang isang puno, magbibilang muna ng minuto. Ayan.
Bago ilipat. Oh. Di ba? Ayan. Eh kung tabo ang gagamitin ko, isang salok, isang buhos, tapos. Alright. Abang-abang mga kabisay. At dito nga pala tayo mag-uumpisa mga kabisay sa mga talungan. Talungan, okrahan, at ito ang una kong didiligan papunta doon sa ampalayahan. Ayun, doon ang ating ampalaya. So dito muna tayo mag-una. Dahil medyo mainit dito kaya unahin ko dito para mamaya medyo nasa lilim tayong nagdidilig. So ang hose mga kabisay, ayun na, nakatutok na sa drum. Dahil itong balde ang ating gagamitin pandilig. At ganito ang gagawin ko dito mga kabisay. Ayan, ganyan lang, di ba madaling mapuno ang puno? Ayay, nalaglag pa ang isang bunga. May bunga ng aking okra mga kabisay at ayan, may mga bulaklak na. At siguro mga 2 weeks ay mayroon na rin tayong mahaharbis nito. Ayan, okra at talong. At ang talong natin mga kabisay ay ayan, nabali. Tinamaan ng hose kahapon. At may bulaklak na pa naman. Ayun. At tayo ay magkita-kita na lang ulit maya-maya. Alright. Ayan mga kabisay, at nakatapos na tayo dito sa lower area. Dito sa bandang baba ng ating mga oklong. <laughs> Oklong, dahil okra at talong ang pinagsama ko dito mga kabisay. Naandyan ang mga talong, naandun sa gilid ang okra. Ayun, kung makikita nyo, okra yung nasa gilid na yun, yung malalaking yun. At din ay talong. At dito naman mga kabisay, ay sa awa ng Diyos ay ito na ang aking mga okra na huling itinanim. At medyo maganda na rin ang kanilang gilas. Medyo naaalibadbaran lang ako dahil hindi ko matanggal-tanggal ang mga damo mga kabisay dahil isa yan sa mga proteksyon nila sa araw. Kaya hindi ko matanggal-tanggal dahil medyo mabibilad ng gusto ang kanilang mga puno. So baka magrindi sila dahil nasanay sila sa hindi masyadong naaarawan. So Hinayaan ko na lang munang lumago. Saka na natin yan tanggalin. At ito nga pala mga kabisay, yung sinasabi ko sa inyong nung itinanim ko ay under observation dahil malapit sa kawayan. Ayan, ang kawayan. So sa ngayon, ayan, apektado. Medyo komplikado yung apat na puno. Tulad nito, isa, dalawa, tatlo, apat, na hindi sila masyadong nakatubo dahil yun nga, naaagaw ng ugat ng kawayan ang kanilang mga inilalagay kong fertilizer at ang tubig na idinidilig ko halos nasisipsip ng kawayan. Kaya medyo maagang namimikloy ang ating mga talong dito sa areang ito. Tulad nitong sa bandang taas, medyo komplikado masyado dahil ayan, hindi sila nakatubo at medyo namikloy. Ayan, kung ilang puno ito na nasasakop pa rin ng kawayan dahil mas malapit pala dito na inaasahan kong ito ay hindi maapektuhan, pero ayan, apektado pa rin. At ang iba ay hindi masyadong nakatubo kumpara dito sa bandang malayo na kung makikita nyo ay ang gaganda ng kanilang mga dahon. Ayan. At ang iba ay namumulaklak na. At mayroon ng nakita ko kaninang maliit na bunga. Di ko lang matandaan kung saan banda yon. Mayroon ng maliit na bunga itong ating talong mga kabisay, at ang ating okra ay mayroon ng mga malalaking bunga na papunta na sa, ayan, kung makikita nyo, may bunga na ang ating okra. At dito banda ay medyo mahaba-haba na. Ayan oh. Mahaba na ang isang mga kabisay. Ayan banda sa kuan at doon. Ayun, yung papuntang taas mga kabisay ay marami na yung bunga. At salamat sa Diyos na meron na naman tayong namumuong kaunting biyaya. So, patuloy tayo sa pagdidilig mga kabisay dahil itong areang ito, ngayon pa lang ako mag-uumpisa. Pero doon sa pinakadulong linya, tapos na yon dahil sa 10 piraso lang naman yung talong na yon doon. So inuna ko na yon at naandito na ako. Dito na ako mag-start. So let's go mga kabisay. Hindi ko na maipakita sa inyo. Grabe na ang pawis ko mga kabisay. Di na ako magpapakita. <laughs> At yun na nga mga kabisay, nakatapos na tayo dito sa area ng mga oklong. <laughs> Mga oklong. Okra at talong. Kaya oklong ang tawag ko dito mga kabisay. So ayan, at natapos na tayo ditong magdilig. At meron nga palang medyo Malalaki-laki ng bunga ang ating okra. At medyo ayan. So siguro bukas pwede nang pitasin yan. <laughs> Ang hahaba na eh. Ayan no. Hindi pwede kasing pagulangin mga kabisay at meron tayong mga kasabihan na pag nahinugan ay madaling mamatay ang puno. So dito meron na rin. Ayan. Hanggang doon lahat yan mga kabisay meron, pero medyo nauna itong tatlong puno dito. Ito isa. At mayroon na rin malaki. Ito, dalawang puno, mayroon ng parehong malaki. So, thanks God. At tayo ay medyo natutuwa na sa ating mga kaganapan. At ito, malapit na rin itong huli kong itinanim. Ayan. Bali, ano ito? 5 at 5. 10, 12, dosing puno itong huli kong itinanim dito sa areang ito. At medyo maganda-ganda na rin ang kanilang bulas. Malapit na rin magkaroon ng bunga. Ah, may bunga na pala itong isang ito mga kabisay. Ayan oh. Mayroon na palang lumalabas na bunga. Ba, thanks God. Pati yung mga huli kong tanim, may bunga na. At ang talong natin ay mayroon ng bukuhan doon sa may bandang iyon. So, tapos na tayo ditong magdilig mga kabisay at dito naman tayo sa mga ampalaya. At ililipat ko naman dito yung aking pandilig. Alright, let's go mga kabisay. Medyo tanghalin-tanghali na. So yun mga kabisay, at nakatapos na tayo dito sa areang ito ng ampalaya. Ang oras natin ay alas 9:56 at mag-aalas 10 na mga kabisay. Mahaba-haba pang ating didiligan mga kabisay. Dahil hanggang dito pa lang ako sa porsyon na to. Ayan, at ito pa lang, hanggang dito pa lang ang nadidiligan ko mga kabisay. Simula doon sa dulong area ng Galaxy papunta rito. So hanggang dito pa lang tayo. At mayroon pang mahaba-habang bubunuin. Pero siguro mamaya na mga kabisay dahil sobrang init. Medyo nahihilo na ang inyong taybisay. Medyo mahaba-haba pa ito. Simula dito hanggang doon. Dalawang linya pa yan mga kabisay. At Maya-maya na siguro. Dahil medyo pagod na ang inyong TAY VISAY. Dahil sa kaikot-ikot dito, hila-hila ang hose. So ang iba pinagputol-putol ko na nga para hindi na ako masyadong maghila sa mga mahahaba. So ayan, yung ibang hose na andito, yung iba na andoon. At yung pinakapuno ay naandito, akin na munang <laughs> isinalpak sa drum dahil yan ang gagamitin ko mamayang ipandidilig pag medyo nakapahinga na tayo. So ako lang pala. <laughs> Dahil kayo ay nanonood lang. So ayan mga kabisay, at ako'y medyo magre-relax muna. So hindi ko na ipapakikita sa inyo ang katapusan ng aking pagdidilig. Pero maraming maraming salamat sa inyo na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video mga kabisay. At nagpapasalamat ako sa palagian niyong suporta. Alright mga kabisay, walang ibang sinasabi ang inyong TAY VISAY. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, laging mag-iingat, palaging magdarasal nang patuloy tayong patnubayan ng ating Poong Maykapal at palaging malayo sa anumang mga kapahamakan. So God bless us lahat sa inyo. At <laughs> God bless us na lahat pa. Ayun. So maraming maraming salamat mga kabisay. Bye bye.